Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid at magandang magandang araw naman sa lahat ng ating mga dumagat saan mang sulok ng mundo. Alhamdulillah, panibagong araw na naman at panibagong buhay. Kumusta po ang lahat? So ito naman po ang inyong kapatid Elias. Welcome po sa ating channel, no? Mga kapatid, mga dumagat, wala na naman tayong gagawin ngayon. Kaya ito, kuya-kuy na naman tayo. Alhamdulillah. So naisip natin dahil hapon na naman, magluto po tayo dahil kahapon nakakuha po ako ng mga kapatid at mga dumagat, malunggay. Pero hindi pa natin naluto kasi wala pa panghalo. So naisip kong ihalo ito sa isda, no? So sinabawan na isda, halo ang ating malunggay. Dito na po tayo sa sasakyan, no? So tara, bili tayo ng isda sa pamilihan. Malapit lang siya, kaso lang gusto ko maglakad, kaso lang mainit eh. Sobrang init. Sobrang init pa dito sa lugar namin ngayon. So, yan mga kadumagat, nakikita nyo. At sobrang init pa yan sa labas. Yan. So maraming sasakyan tumitirik sa panahon ngayon. Sobrang init, maabot yata ng 46, 47 ng init. Yan. So, paano? Tara. So, tayo ng isda. Labas natin sa gate. Kanan tayo. Ayan, makikita na natin yung pamilihan. Saan tayo bibili ng ating lulutuing isda. Pag may sibas, bili tayo ng sibas, no? Ayan, nakikita nyo mga kadumagat, mga kapatid, sobrang init, subhanallah. Ayan. Sobrang init ang panahon.
So yan po yung mga building na yan, mga kadumagat. Diyan tayo mamimili ng ating lulutuin. Diyan po yung pamilihan, no? So tara, samahan niyo po ako, update po kayo pag nandun na ako. So alhamdulillah mga kadumagat, mga kapatid, no? So dito na po tayo, nakaparada na po tayo, alhamdulillah. Pagdating na po natin dito sa lugar ay may lumabas na Land Cruiser. Kaya nakapagparada tayo kagad. So dyan sa likod na yan, dyan tayo mamimili ng isda. Okay, tara, samahan niyo po ako. Ayan, no? Dito po tayo, dito na po tayo. Tara, pasok tayo. Ayan, no? Yan dito. Ang daming sales ngayon, no? Ayan. Ayan natin. Meron sa kabilang isang building. Ayan. Daming sales ito. Oh, sales center yan. Ayan. Tatlong palapag to. At ayan. Prutas dito tayo sa isdaan. Ito yung isda. Yung pating, oh. Ito pating, oh. Ayan. Ito pating. May wala tayong fishing ngayon, magluluto lang tayo. Yung sibas. Sibas nila 23 riyal, oh. Ayan. Shiri, tilapia. Ito yung kitok. Yung shiri karpa. Sibas tayo. Brother, give me 1 kg. Sibas cut, ha? Ayan, nag-order na po tayo. Tingnan po natin.
لازم 10 minute.
1 kg.
1 kg.
Clean, ah. 1 kg.
Okay.
How much that one?
2, 2, 9, 26.
Okay. Say hi. Say hi. <laughs> Oh, he's very handsome guy, ah. Yeah. Okay. Clean, ha, brother? I'll come back, I'll go vegetable. So, punta tayo sa vegetable. Bili tayo ng kamatis. At panghalo sa tinola. Ay, sa ano, sa sabawan. Ayan. So, ito, mga prutasan.
Ayan, kamatis. Kamatis. Kuha tayong plastic. Oh, plastic. At kuha tayo ng kamatis. Kaso ng tao. Ayan, kamatis. Kuha tayong kamatis. Mga isang piraso, dalawang piraso. Ayan. Ito malaki. Kasi may kamatis pa naman sa bahay. Pwede pa to. Ayan. Dagdag tayo ng sibuyas. Konti na lang sibuyas sa bahay. Ito. Mga kapatid, mga sibuyas, no? Ayan. Sibuyas. Konti na lang. At saka parang hindi maganda yung sibuyas na ngayon, ah. Ito sana na. Walang matino. Sira. Isa lang, hindi maganda yung sibuyas ngayon. Ayan. Marami pa naman sa bahay. Pangdagdag na lang. Ayan. Sibuyas, meron silang okra. Ayan, kalabasa. O, upo. Ayan, oh. Ampalaya. Luya. Kalabasa. Mangga. Ayan. Wala sibuyas eh, oh. Ayan. Ayan mga kadumagat, no? Mayroon silang pang Filipino food, sardinas. Ayan, no? Ito, may saba. Bili tayo. Ayan. Sarap nito eh. Ubusin na natin. Oh, wala na. Wala na kayo natira. Akin na lahat. <laughs> Oh, di ba? Oh. Wala, natsambahan natin. Madalang na yung sardinas na yan eh. Nauubos agad. Ayan. So tara, balikan na natin yung isda. At makapagluto na. Good, good, good. Okay, finish. Yan. Ha? Ha? Aywa. Thank you. Shukran, shukran. Ayan, 26.
Sir,
Tara, uwi na tayo. Luto na tayo. So, alhamdulillah mga kapatid, nakarating na tayo sa bahay, no? Sobrang init. Subhanallah. Yan, pawis na pawis tayo. So, palit lang tayo ng damit. At umpisa na natin ang pagluluto ng sinabawang isda natin, no? Elias version ulit. Ayan. So, ito po yung pinamili natin. So, ayan mga kapatid at mga dumagat, yung isda natin. So, mamaya na yan. Magpalit muna tayo ng damit. Tara. So, yun na nga mga kapatid, mga dumagat, no? So, umpisahan na natin ang pagluto ng ating sinabawang isda na mayroong malunggay. Okay? So, tara, samahan niyo po ako. Huwag na natin patagalin to. Dahil nagugutom na ako. Tara na! So, yan pala mga kapatid, mga dumagat, ang ating lulutuin. Ito yung nabili natin kanina. So, dalawang sibas po, no? Tsaka, may malunggay po tayo. Tulad ng sinabi kanina, lantang-lanta na. <clears throat> At kamatis. Doon may luya. Meron tayong lemongrass, tanlad, tsaka sibuyas, at may kamatis. Meron din tayong kawali ulit at kalan. So, yan ang titirahin natin ngayon. Lulutuin natin inshallah. So, ano pang hinantay natin? Tara na! Alright! Umpisa natin ang pagluluto. Ito pala, hindi pa na ito. Pero malinis na yan. Nilinis ko na yan. Ay, hiwain na lang natin ng siguro mga 3 piraso. No? Yan. So, tara mga kadumagat. Ating simulan ang pagluluto. So, ayan mga kadumagat. Nagayat na natin yung isda, no? So, tara. Umpisa na natin. So, magpakulo lang tayo ng tubig gamit ang ating kawali. On natin yung ating kalan. Bismillah. Tsaka, ito. So, tara mga kadumagat, umpisa natin ang ating pagluluto. Ang lulutuin natin ngayon is madali lang to. Okay, madaling maluto. Kaya siguro mga 10 minutes tapos na ito. So, yan. Ito yung tinatawag na isdang sinabawan na mayroong malunggay. Elias version. So, umpisa natin. Buksan natin yung kalan. Bago natin buksan, maglagay muna tayo ng tubig sa kawali. Yan. So, tansyahin lang natin, no? So, yan. Dagdagan na lang natin mamaya pag buksan ng kalan. Yan, bismillah. At yung kalan natin na ayan.
So naka 20 siya mga kadumagat, mga kapatid. Kasi itong kalan na to, nag-automatic naman to. Pag sobrang init, namamatay din siya at bumabalik muli. So ayan. So antayin lang natin kumulo, no? So takpan natin para kumulo. Susunod natin after 500 years, pag kumulo yan, ilagay natin itong mga rekado. Sabay-sabay na, mikos-mikos na yan lahat. So yan. So antayin na natin kumulo mga kadumagat, mga kapatid. Inshallah. So yun na nga mga kapatid, mga kadumagat. Mashallah, kumukulo na. Hanggang mainit ah. Wala akong takip na yun. So ihalo na natin ang ating mga rekado. Ayan. Mikos-mikos na lahat yan. Mikos-mikos. Sama na natin yung tanglad. Yan ang sinabawan na isda. Elias version yan. Ayan, antayin natin ulit kumulo. Dagdagan natin tubig konti. Ayan. Kasi medyo malaki yung isda. Antayin na natin kumulo ulit mga kadumagat, mga kapatid. Takpan ulit. At antayin natin ng 5,000 years. Ayan na mga kapatid, mga dumagat. Kumulo na ulit. So lagyan natin ng asin. Tansyahin lang natin, no? Kung gaano ka maraming asin ang ilagay nyo, no? Yan, para lumasa. So depende na sa inyo yan kung gaano kadami yung lagyan nyo ng asin. Depende sa inyong panglasa. So yan. Damihin natin para masarap. Gusto ko lagyan ng ano, pang-asim, kaso lang malunggay naman eh. Huwag na muna. Huwag na tayo sumasim kasi medyo mataas na yung ating asin. So yan, hintayin natin ulit kumulo at ilagay na natin yung isda. Yan. Yan mga kapatid, ilagay na natin yung isda, no? Yan mga kapatid, ilagay na natin yung isda. Kumukulo na. Yan. At para matapos ng ating niluluto. Yan na natin.
So, yan, mga kadumagat, antayin na lang natin, no? Antayin na lang natin yan na tawag nito. Mga 3 minutes. Luto na yan, no? Siyempre, ihalo natin yung ating malunggay. Mga kumukulo na. Lagyan na natin yung ating ito, ating malunggay. Ayan. Takpan na lang natin ulit at maluluto din yan. Tikman natin mamaya. Ayan, mga kadumagat, luto na to. So, tikman natin, no? Kung malasa ba? Tikman ang sabaw ng sinabawang isda na may malunggay, Elias version. Ayan, tikman natin. Bismillah. Mashallah, masarap. Matatalo na naman ang isang kalderong lamig na kanin sa sinabawang isda ni Elias version. Yan. So, paano? Luto na to, mga kapatid, mga kadumagat. Huwag na natin patagalin to. Gutom na eh. So, it's showtime na. Yala, kain tayo.